Malabo yung cellphone ko kasi nasira yung iPhone ko. Ayan, yung siling paraka ko namunga na. Oh, nakakaawa kasi ayan oh. Ano sila ng hangin, sobra. Ayan oh, bago pa lang namumunga si siling paraka. Eto. Ayan sila. Ngayon pa lang sila. Oh, kung kailan naman namumulaklak na. See, pati yung talong ko ngayon lang sila nag-ano. Ayan, yung okra. Nakakaani na ako ng okra eh. Marami silang bunga. Mas mabilis mamunga yung okra. Oops! Tapos yung kamatis ko. Hindi ko na-expect kasi wala akong fertilizer na mamumunga pati yung sitaw. Tapos bigla na lang inuulan. Ito yung talong. Ayan, bago pa lang namumunga. Wala pong fertilizer yan. O, di ayan lang. Compost pit lang po. Ayan. Diba? Nakakatuwa kaso nga nasira sa ano, ulan. Ito yung okra ko. Oh. Namunga na sila. Ito, ready na to. Ready na to. Lady finger yan. Kasi ito. Wala na, nasira. Yung aking mahiwagang sitaw. Ang liit. Ganyan lang pala yan. Diba? Ay, oh.